Donny Pangilinan and Belle Mariano nag-road trip kasama si Darren Espanto, AC Bonifacio, Eric Santos, and of course, Inigo Pascual. Talagang sinusulit nila ang kanilang vacation dahil pag-uwi nila ay talagang puspusan na ulit sa kanilang taping. Pang Hollywood talaga ang kanilang pormahan. Bagay na bagay talaga sa kanilang dalawa. Kahit anong isuot nila, napakaganda at gwapo talaga nilang tignan. Napaka-protective talaga ni Donny kay Belle. Talagang dahil maraming tao, nilagay niya si Belle sa kanyang likod at pinahiram ang kanyang jacket. Every time talagang pag dinadagsa sila ng maraming tao, talagang si Donny ay talagang protective na protective sa kanyang think. Ika nga ng mga netizen, pag madami talagang tao, the only way na ginagawa niya to protect Belle is mauuna siya and sa likod niya si Belle. Ilang beses ko nang nakita yan sa personal. At talagang totoong totoo dahil nung nag-mall show sila ay ganyan na ganyan din ang ginawa niya kay Belle.